Ito po ay isang contact insecticide at napakagaling po sa pagkontrol ng mga pesteng hoppers. Ito man po ay green leafhopper or yung G L H or yung pong uh, napakamapaminsalang brown plant hopper or kung sa Tagalog po ay ang tawag po dito sa, sa amin ay hanip. Ito po yung uh, nagkokos ng hopper barn. Ito po ay uh, yung napakaraming uh, maliliit na insekto na tumitira sa ilalim po or sa may puno ng atin pong palay. Ito din po ay makikita sa uh, sakahan natin kung tayo po ay nagtatanim ng mangga or nagtatanim po ng mais. Ito pong Rosan ay maganda po natin gamitin para po puksain ang mga pesteng hanip, hoppers, B P H or G L H man po ito. Ang takal po nito, itong isang pakete po nito, eighty grams, yan po ay uh, tatlong tangke na po yan sa sixteen liters na knapsack sprayer. So, available